Hello mga kababayan, mga subscribers ko, mga followers ko. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan po, at siyempre, sana ay mailayo rin po kayo dito sa mga politikong mga kawatan na, mambubudol pa, mga demonyo pa. Ayan, at mga kababayan, ay pasensya na po kayo. Hindi ko po yata magawa nga magpatawa ngayon o magbiro. At gawin po nating seryoso ito dahil napakalaki po ng problemang iniisip ko kung papaano ko po iipunin itong lahat ng mga subscribers ko. Kung magkatotoo man po yung aking nabalitaan na kung saan po ay kahapon lamang ay nagpauna na ako na nandito na po sa atin ang virus at na yan po ay magbibigay ng dilubyo dito sa buong mundo. Kaya po, pasensya na po doon sa mga nagsasabing gusto nila yung mga pagpapatawa. Pasensya na po muna dahil hindi ko po, wala po ako sa mood magpatawa ngayon dahil gusto ko pong seryosohin ito. At ayon po dito sa aking mga nabalitaan ay ang dami po mga sundalo ng Amerikano at mga equipment na panggira ng Amerikano na dumating po sa bansa natin. Yun pong mga tao, mga sundalo na dumating, dumating po yan sa Subic International Airport. At hindi man po ako dito, hindi man po ako sigurado dito kasi hindi naman po mismong mata ko ang nakakita. At dahil nga po ay nabalitaan na natin at kasama yung video ng mga dumating ng mga Amerikanong mga sundalo at yung mga equipment na kung saan ay panggira po na equipment yan ay dumating din po dito sa atin. Yun po ang itatanong natin, yun po ang aalamin natin kung para saan po ang kanilang pinaglalaanan ng mga kadami-daming mga sundalong Amerikano at mga equipment na panggira. Ayan po, at so yun po ang sana po ay sabay-sabay po nating alamin yan, magkuhan po tayo, magmasid po tayo at na makiramdam po tayo. Bagamat nandito po, nakasave naman po. Actually dito sa tablet ko yung nag-cover po noon. Sabi ko nga po, hindi ko po lang kasi alam i-insert dito po sa vlog ko yung mga kaganapan. Actually po, nakakuan po yan. Naka-save po dito sa tablet ko. So, ibig sabihin po ay sana ay magkaroon tayo ng tinatawag na pagiging alerto, mapagmatyag at mapagtanong po tayo para sa ganun po habang maaga pa alam na po natin kung saan patutungo ito at para makapag-prepare po tayo. Ito na po yung sinasabi ko dati noon pa na may darating pong dilubyo. Pero sabi ko nga po, huwag naman po sana dahil alam ko po na pagka dumating ang dilubyong ito, sigurado po tayo dito na marami pong mamamatay. Ayan. Doon po muna sa virus tayo at kumpirmado rin po na may na-detect or may na-testing po na virus na nandyan na po ngayon sa mga parte dyan. At yan po ay nabanggit ko rin po dati na hindi po lalaban ng patas itong China nito, kundi sa kataraidurang labanan nito. Na kung saan po para malaman po ninyo na ito pong China ang isa sa mga mahuhusay gumawa ng virus ito. Huwag po kayong nagpapaniwala doon sa nakaraang COVID na yon ay gawa ng kalikasan, gawa ng panahon. Hindi po, yan po ay gawa ng China. At kung inyo rin po matatandaan na yun pong nagbulgar niyan, na yung isang doktor po ng Chinese doctor na yon, on the spot po nung ibinulgar po niya yan na ginawa ng China yung virus na yan, on the spot po pinatay yung doktor na yon na Chinese po. So, kaya po mapagmatyag po tayo. At dahil dito ay nasabi ko po na hindi po lalaban ito ng sabayan or patas na labanan, kundi dadaanin po nila ito sa taraiduran. So yan na nga po, parang mukhang talagang nagpapakalat na sila ng virus dito. Actually, hindi lamang po ngayon. Nakasave po dito sa aking tablet. Yun pong mayroon po palang lupa ang China na kasing laki ng buong Palawan.
Okay? Lupa po ng China yan na kasing laki ng Palawan, na kung saan po yung lupa na yan ay kontaminado. Ang ibig pong sabihin yan ay nakalalason po yan dahil sa sari-saring mga chemicals na kanilang mga pinaglalagay dyan sa lupa na yan. At alam niyo po ba rito, ang nakakapangilabot po dito, hindi po ba noong mga nakaraang araw na smuggling dito, smuggling doon ng sibuyas, yan po pala ay doon galing sa lupa na yan, na kontaminado, na kung saan po, yan pong mga produkto, ano man po yan, prutas man yan, sibuyas man yan, palay man yan, yan po ay nakakakanser. So, grabe, maging ako nangingilabot nung madiscover ko ito. So, sabi ko nga po, pasensya na po, hindi ko talaga magawang mag-joke dahil meron naman pong time ng pag-joke at time ng ito po ay ako po ang nagwo-worry dito sa mga subscribers ko dahil nga po dito sa nabalitaan kong ito. Ngayon, so ibig sabihin, marami tayong mga Pilipino or baka isa na rin ako sa nakakain ng mga sibuyas na inimport na yan, na galing China na yan, na baka doon galing sa lupa na yan. Kaya nga po, antimano, ay gumawa ako ng eksperimento. Dahil kung inyo pong natatandaan diyan sa mga vlog ko, ay isa rin po ako sa scientist at isa rin po akong chemical engineer. So, ibig sabihin po, nakakaintindi po tayo ng pagdating sa mga ganyan. At marami din po akong alam na kung halimbawa man magsisimula pa lang ang kanser, ay malulunasan po natin. But anyway, hindi po tayo sigurado dyan. Pero yun po mga pagkain na nanggagaling sa China, yan po ay sinadya nilang ipadala dito sa atin. Dahil doon nga po galing sa lupa na kontaminado na yan, na yan po ay nakakakanser. Maliban pa po dito, yung kanilang ginagawang virus na pakalatin na naman. Kung inyo rin pong natatandaan, noong president si yung sinundan ni Biden, yung controversial din na Donald Trump, ayan. Si Donald Trump na yan na ang sinasabi nga po niya, actually tinawag po niyang diretso na China virus yung COVID na yun. Alam po yan niya. So, ibig pong sabihin ay talaga na mga mayroong record itong China na gumagawa ng virus. At yun na nga po sinasabi ko yung isang doktor po ng Chinese na nagbulgar niyan, na sila mismo ang gumawa sa laboratory na yan. Ay antimano, nung pagbulgar niyan ganon, antimano, hindi inabot ng oras, pinatay. Marami pa po yan. Mayroon pa po nga isang Chinese na nakatakas na sa Amerika ngayon, kinupkop ng Amerika dahil papatayin din po dahil lang po doon. Kaya po, walang kagatol-gatol na nagsalita si Donald Trump, Ronald Trump ba o Donald Trump, na yung virus na yun ay China virus nga daw. So walang kagatol-gatol na sinabi niya yan. Dahil mayroon po talaga siyang credible na tawag dito, na informer na mismong sila ang gumawa doon sa laboratory yon. Actually, ang virus naman po ay, sa totoo lang po, maging ako po ay, di ba sinasabi ko yung mga sobre-sobre, alam ko pong gumawa ng virus eh. So, ibig sabihin, gawa po ng tao yung virus na yan. Dahil ang sinasabi po natin dito, na kung ikaw, lalo na ikaw ay scientist, tapos ka chemical engineer pa, alam mo po yung procedure. Alam mo yung mga kung ano-ano mga titimplahin mo diyan. At yun po ang nakakalungkot dito dahil baka nakakain na ang marami nating mga kababayan yung mga prutas, yung mga sibuyas, kung ano-ano pa ang mga galing doon sa lupang kontaminado na yan. At yan po ay hindi lamang po kung bakit hindi na i-bubroadcast ito. Kung bakit hindi na ipaparating ng mainstream media ito. Yun ang hindi ko maintindihan para sa ganun sana ay makapaghanda, makapag-prepare o di kaya makaiwas itong ating mga kababayan na huwag na sanang bumili ng produkto ng China. Yan po yan. At ngayon nga po yung, di ba, sinasabi ko dyan sa vlog ko kahapon lang na kung saan ay na-detect na po na mayroon na pong virus dito sa norte. Na kung saan ay On the spot, ora mismo ay nagpadala rito ang mga Amerikano ng sangkatutak na mga American soldier. Kasama din po dyan yung mga machine nila na panggera. So, bakit po kaya ganon? Hindi ko man po nakita, sabi ko nga ng mata ko, pero yun po ang balita. At yun po, naka-live ngayon, nandyan po, nandito sa tablet ko. Sabi ko nga po, hindi ko lang po alam i-insert dito sa mismong video ko. Ay nandito naman po kung sakasakali ay mayroon po tayong ipapakita. So ano po kaya ang dahilan? Ito na po ba ang simula ng gira? At ito na rin po ba ang simula? Yung sinasabi ko noon pa na paulit-ulit ko sinasabi na darating na dilubyo na mas matindi dito sa COVID na nakaraan na ito. So muli po doon sa aking mga subscribers, bagamat hindi ko pa po alam itong kung ano pong klaseng virus ito, pero uulitin ko lang po doon sa mga subscribers ko at nakapapanood ng mga video ko, ay mag-ready lang po kayo dyan. Yung lang po kalamansi at sili. Yun po ay nandyan naman po yan sa video ko kung ano ang gagawin ko, anong proseso, at kung sakasakali ay bagamat sabi ko hindi ko alam kung anong klaseng virus ito, pero ang alam ko po rito ay marami pong cover na virus itong kalamansi at saka sili. Actually, yung COVID nga na yun, usbong lang ng sampalok eh. Pero nung nagdadadaldal ako niyan, isinara yung Facebook ko. So, anong ibig sabihin nun? Alam din nila. Pero hinayaan nila. Kasi nga, itong mga ganitong kaganapan, either gira man yan o itong mga ganitong virus na to, iisa lang man po ang ibig sabihin yan. Una, yung mabawasan ang tao sa mundo. Pangalawa, negosyo po yan. Negosyo po. Kaya marami ang mga gumagawa niyan. Kaya isa po yan sa pinakamahusay itong China na gumawa ng mga ganyang virus. At ano po ang basihan ko nito? Yun na po yung ibinulgar ng doktor na yon.
Na sila nga daw mismo ay hinahire ng buong mundo. Hindi ko na po babanggitin dyan kung anong bansa. Hinahire daw po yan. Yung doktor ng Chinese na yon. So, ibig sabihin po nito ay negosyo itong mga pinapakalat nilang virus ito na kung saan ay kaakibat niyan yung pagbabawas ng tao sa mundo. Yan po. So nakakapangilabot pero sabi ko nga po ay hindi ko alam kung papaano ko iipunin itong mga subscribers ko at marami rin po na nag-subscribe lang sa channel ko pero hindi nila sinusubaybayan itong mga sinasabi ko rito. So, ayun po ang problema ko ngayon dahil kung papaano po na malikom ko lahat ng mga subscribers ko kung sakasakali po talaga na mga magbo-boom na itong virus na naman na ito. At sabi ko nga po, noon pa pong pandemic na ito, ay noon nagsimula pa po yan, before pa po ng pandemic, kasi alam ko pong meron darating eh. Sinabi ko po yan na may dilubyong darating. Kaya noon pa po ay nagpapadevelop na ako ng kung ano-ano magkakaibang kuweba yan na pinadevelop ko, pinalagyan-lagyan ko ng mga division yung loob ng kuweba para sa ganon kung ano po yung mga subscribers at kung sino po yung mabibitbit ko na ilagay at magsama-sama tayo doon ay kaya po actually tatlo pong kuweba yan na malalaki na pinadevelop ko. So sana ay enough na or tama na yung ganon na magtago sa kuweba. Pero hindi pa rin po tayo nakakasiguro doon kung yun po ay ligtas pa rin tayo doon kasi hindi ko pa nga po alam kung anong klaseng virus ang pakakawalan ng kung sino man ang nagbabalak ng ganitong kasamaan. So kasi kahit po kung mayroon pong kanyan eh, mayroon pong mga kategory ang mga virus na yan. Pagka yan po ay pinakawalan sa hangin yan, ay kahit nasa loob ka ng kuweba ay susuotin ka niyan. Ganun po yun. Kaya hindi ko pa po alam kung anong klaseng virus. Not unless kung nandyan na at para mapag-aralan ko yung mga epekto or ano ba ang tinatamaan at ano ba ang tinatarget ng virus na yan. Kasi nung nakaraan po na virus, yung COVID na yan, ang tinatarget po niyan ay respiratory, na kung saan po yan yung baga. Yan po ang tinatarget ng COVID. Ngayon po, kasi meron din pong tatargetin yan, pwede rin po ang targetin yan ay lahat na halos. So ibig sabihin, ay kung yung COVID-19, kung yung COVID na yun ay naglalakad ka lang, natutumba ka na eh. How much more kung mas matindi pa yung virus na pakakawala nila? Adi wala na. Kahit saan ka magtago, wala rin. Kaya nga, sabi ko nga, hindi ko pa alam. Pero pangsamantala, sabi ko nga po, doon sa mga subscribers ko na mag-prepare lang po ng kalamansi sa kasili. At kung sa ganon ay nandiyan naman po yung procedure kung paano pong gawin. Ayun po muna ang pansamantalang gawin ninyo kung nandiyan na po. Hindi naman po kailangan na ngayon nyo na gawin. Kasi yun naman po ay may expiration po yun. Eh, every lang yun, every 5 days lang po yun. Pwede na, papalitan na dapat yun ng bago. So ibig sabihin po, hindi nyo kailangan na ngayon agad-agad gumawa nun. Ang sinasabi ko lang po, prepare lang po ng sili. Yung po mga nagtatanong ko anong klaseng sili, iisa lang po yung sili, basta sili. Okay? Ganon din po doon sa saging na may nagtatanong kung anong klaseng saging, basta saging, iisa lang po yan. Saging pa rin po yan. Lahat po yan iisa. Pag sinabi mong sili, iisa lang sili yan. Ano man pagkakakilala mo, iisa lang din yan na sili. Kung halimbawa wala kayong makuhang labuyo, siyempre kung mayroon kayong makuhang labuyo, eh di yung labuyo. Pero ibig sabihin ko, kung wala, yun pong kahit na anong klaseng sili yan. So kaya siguro, kaya dapat wala na po magtatanong kasi lahat naman po yan ay pinaliwanag ko na sa inyo. At titingnan pa rin po natin kung oobra pa rin yung usbong ng sampalok. Pero yun po, yung usbong ng sampalok ay doon po yung sa COVID eh. So hindi ko po alam kung ano ang pagkakaiba noong virus na kakalat dito sa ating kung sakali ay titingnan po natin at dito naman po ay i-broadcast ko sa inyo. Anyway, doon naman po sa Verana Lives, ano yun, yung June Verana Vlogs ay Naka 1,000 na po tayo. Actually, tapos higit na po sa 1,000. Yun na lang po, kaunti na lang yung ating aantay na watch time hour po, pwede na tayo mag-live. Pero parang may nakapagsabi yata sa akin na pwede na yata mag-live doon sa 1,000 kahit hindi pa na-reach yung 4,000 hours. Hindi ko po alam. Kasi sa totoo lang, hindi ko po talaga alam. Hindi ko po, kaya nga nung nag-live ako nung Sabado na yon na nagpamigay tayo ng prize. Kaya po nag-hire ako ng nakaharap dyan sa inyo at magbabasa na rin yung mga comment dyan para sa ganun ay nakakasiguro tayo na kung sino yung nauna, yun talaga ang mabibigyan ng prize. So kaya po nag-hire na ako doon dahil hindi ko po talaga alam-alam. At hindi ko po maiko-consider na ang sarili ko ay vlogger. Hindi ko rin po pinagkakakitaan itong pagbablog. At hindi ko rin po inaasahan dahil unang-una sinabi ko na po sa inyo na ang Verana Live Studio TV na channel na ito hindi po sa akin kundi sa inyong mga subscribers ko. Kaya naman po, bagamat kakaunti pa lang yung naiipon na masabing salary natin dito sa YouTube na ito, pero nung Sabado po yan ay triniple ko pa nga. So 250,000 po yung pinamigay natin. Ay alam nyo naman po eh, di ba? Kita nyo naman paanong kikita eh, ang kakaunti yung views natin, di ba? Pero okay lang po sa akin yan kasi ang sinasabi ko naman po, hindi naman <laughs> yan ang pinagkakakitaan ko. Ito ang pagbablog. So may manood mang kiwala, hindi ko na problema yon dahil ang sa akin lang po rito ay nagsasalita lang po ako ng warning kung ano man po yung mga dilubyong darating. Ngayon, kung ayaw ninyo, wala pong problema. At pero, kuha na po kasi, naipangako ko na po yan sa ating Panginoon. Ano man yung pwede kong maitulong sa aking mga kapwa, tutulong po ako. Iyan po ang naipangako ko sa aking mahal na Panginoon. Panginoon din po ninyo. Yan po yan. At sabi ko nga po, sino ba ako? Wala po, isa po akong hampas lupa at patay gutom. Kaya lang po siguro ay nabigyan ako ng pagkakataon na ako ang napili ng ating Panginoon na mabigyan ng or mapagkatiwalaan. Kaya naman lahat ay nasa akin na. Wala na po akong pipiliin sa buhay. Ang sinasabi ko lang po rito, allergy po ako sa pera. Yan po ang totoo. Kaya po yung mga nagsasabi just for views daw yung ginagawa ko na nagpapatawa. Talaga nang-aasar po talaga ako.
Inaasar ko po talaga itong demonyong administration ito. Hanggang doon na lang talaga ang magagawa ko, mang-asar na lang mang-asar. Oh, yun namang iba hindi nakakaintindi, binibigyan ng kung anong kahulugan. Ay ngayon po, wala akong ganang makipagbiroan ngayon, ay wala akong ganang magbiro dahil nga ito ngayon ang matindi kong iniisip. Itong ano kaya yung purpose ng mga sundalong libo-libong sundalo ang dumating diyan sa Subic International Airport na yan at saka yung mga machine na panggera. Ano po kaya ang purpose nila? So yun pong tanong na yon ay tayo pong lahat ang alamin po natin lahat at para po malaman natin at makapag-prepare po tayo. So hanggang dito lamang po at muli, nagpapasalamat din po ako doon sa mga bagong nag-subscribe sa channel ko. Maraming maraming salamat po sa tiwala. Hayaan po ninyo, gagawin ko po lahat ang aking makakaya kung ano po ang pwede kong maitulong na may salba ko kayong lahat kung sakasakaling dumating man itong dilubyong virus na ito. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.